Huli, Paps, huli. Tilapia, oh, laki, oh. Laki, oh, tilapia. Laki, laki. Dore. Dore yata yun, eh. Dore yata, eh. Wala, yun, oh. Puh, wala. Mga kulos, siya kumakain sila ngayon. Wala, dore na yan, malaki. Ha? Tilapia. Dapat nagkahulihan na, oh. Dami. Kumakain sila ngayon mga kulos, oh. Yun, oh. Tilapia, yehe. Oh, Paps. Oh, tayo, dore, oh. Kabila. Ayan. Sa kanya. Yun, oh. Dore, <laughs> wala pusa.
Hawakan mo pasahan.
Dore, Paps. Oh. Ayos, laki. <laughs> Yun, laki ah. Yes, good. Good size na yun mga kulos, oh. Size.
Oo, nakadali eh.
Gan ganitong oras sila kumakain, no?
Oo, oh, ano ko, alas na eh.
No?
Ito na yan.
Oh. Yan si Kuya, oh. Dumating si Kuya doon, oh.
Maliliit, ano? Pwede na yan.
Pwede na yan. <laughs> Sa kanya, puro tilapia eh. Ayos. <laughs> Yun, oh, madami na. Mapupuno na yan. <laughs> Dito, dore. Yun, oh.
Ito naman, pwede na. Hmm. Adali rin.
<laughs> Wala. Dito tayo. Ito, kaibigan natin dito. Tingnan natin kung nakahuli ba. Ano, wala pa? Ah, hindi ka pa nagpain?
Nakakarating lang eh.
Nakahuli na sila doon, eh. Sunod-sunod.
Si ano? Ano uli?
Yan, oh, dore.
Ay, si ano? Noe.
Oh, tapos yung si partner, dalawang dalawang sunod.
Si Sky.
Oh, dalawang sunod na tilapia.
Eh na, alas diyes na siguro.
Mamaya mga...
Ganitong oras na kumakain eh.
Oo, alas diyes ang ano, kagatan niya. Alas nuwebe, alas nuwebe, alas diyes naman ang kagatan pa pa.
Oh.
Minsan, ano, alas diyes talaga.
Ay, kakuya, oh, tatlo. Tatlo, o sa dalawa, tatlo. Oh, aha. Yun, mga karos, ako lang wala. Ako lang walang panghuli. Bibili na lang ako. Saka hindi ako marunong gumamit ito eh. Pag bumili ako, pag-aralan ko muna. <laughs> Ha! Alala ko tuloy yung pangingisda ko sa probinsya, no? Shout out pala sa mga mangingisda sa probinsya. Kay Kuya Virgilio. Kay Ronald Pitak. Pitak Pili. Kay Jojo Jungi. Kay Dool mangingisda sa Tukungan. Shout out sa tanan. <laughs> Ayan, haagis na si Kuya, oh.